You know? Dangog. Dangog pala, dangog. Umuulan, sobrang dami ng grasya. Ayan mga ka-TV Mix, mga ka-idol, dito na tayo sa Basnig. Ayan, dito tayo sa hulihan ng Basnig. Sana makahuli tayo dito ng ano, mga galunggong. Yung tangkaw niya. O, ayan. Doon tayo magkita-kita sa ano, dahil aakyat pa kami doon. Baka madali yung atras mo daw, atras, atras. Atras, atras. Nakasampa na tayo ng ano, basnig. Nahirapan tayo. Ito na yung basnig. Bagong ano to, bagong baba. Hindi natin na video ng pagbaba. Yan, sa tulong ni Idol Romel, ayan, nababa ito. Ito yung kapitan natin. Si Idol Manny. Oh, gwapo. Taga Mindanao yan, Mindanao. Tapos ito, taga ano? Taga Bohol, taga Cebu.
Afrika.
Taga Afrika, oh, huli niya, oh.
Oh, yan mga idol, pangulam natin mga idol.
Malalaking bisugo. Oh.
Oh, yan.
Ito pa si Boy Emil. Boy Emil, tumingin ka sa akin, Boy Emil. Ayan, oh. Yan si Boy Emil. <laughs> Yan si Paloy-Paloy. <laughs> Hindi, kadangog-dangog niya. Naka-fiber kasi yung ano ito, yung katawan ng ano, ng bangka. Tapos yung tulugan. Ayun, gawa niya eh. Sige ba tayo, Bart? Ah, ayan gumawa, oh. Higaan. Sarap humiga dito, oh. Ganda, oh. Ang tawag diyan, ano, duyan-duyan. O, kaya abangan natin yung mamaya, yung ano, yung pag-arya. Oh, ganda ng setup ng ano, ganda ng setup ng basnig. Tapos malaking sibot. Oh. Yung sibot, oh. Laki. Ito yung likisan. Likisan ng ano, ng lambat. Ayun ang service. Maliit na bangka ni ano, ni tawag ito, ni Migo Del TV. Ayan. Sa kanya yan. Ito na yung bagong update ng ano, ng basnig. Ganda na, linis. Si Boy Emil, oh, Emil pa rin. Oh, bakit kuha? Bakit kuha? Kasangit-sangit, way kuha. <laughs> Oh, kayaman, anong ginagawa niyo, kayaman? Ah, pang tangigi niya. Oh, ayan, si Idol Chris. Ito si Idol Chris, oh. Ang gwapo. Oh. Gwapong lali, si Idol Chris. Oh. Oh. Gawa siya ng ano, kawil niya. Asa number, Chris? Ano number? 120 yung kawil niya. Basta, seahorse? Ah, seahorse daw. Kabayo sa dagat. Eh, yung improvised na slope pag nilagay sa ilalim yan. Lalaki yung ilaw pag pinababa yung ilaw. Pero pag inakyat, nag-ano, straight yung ilaw para makompress yung isda. Yan yung laman. Ayan.
Yan yung ilaw niya. Yan. Maliit lang siya. Naka-box siya. Box. Yan, box. Asan ang barako? Takas na? Na. Sayang, may barako dyan sa ilalim, oh. Hindi na, ano, saranggatan. Oh, asa naman ka? Nadiha? Nadiha? Tara, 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 tara. Tara, bukya. Bukya, bukya.
Bukya.
Wala, takas na. Preparation na sa pag-aarya. Ito yung bato. Tapos ito yung lambat. Prepare na yung lambat natin sa pag-arya. Ayun yung sa unahan. Ano daw area?
Bang pikas.
Ay, mano-mano nang hinihila yung lubid. Ito. Pati sa kabila. Maarya na yan. Bali, lalambitin niya yung ano, lambat. Ito yung ilaw, no? Ilaw. Ayan na, inisan na yung ilaw. Tinanggal na yung ilaw dito sa unahan para yung ilaw na lang sa gitna. Tapos hilahin yung papasok yung ilaw na yan para mag-compress yung ilaw at magpagitna yung isda sa bangka para mahuli sa net, matrap.
Dalawang ilaw yan, magkatabi. Yung ito, hila yung pangat, tapos ito yung matitira. Ang dami isda, oh. Nagsililango yan. Alimango, alimango. Kawawa lumalangoy. Wala siyang life jacket. Alimango? Kasag. Kasag. Kasag pala, kasag. Ayan. Sampa na yung ano. Sampa na yung lambat. Na-adjust na nila. Tara. Ilaw yan sa taas.
Tara, ulo na.
Yun na, ilaw na.
Yun.
Ay, lambat. Ay, di maklaro. Ayan, klaro-klaro na. Hila na, hila. Sinsay. Ito may pusit na, oh. May pusit na. Ayan, oh. Oh. Lumalangoy-langoy yung pusit. Mga barako na ano, maliliit. At may malalaki rin. Mamaya, lulutang yung isda. Abangan natin. Yun, oh. Daming barako, oh. Pusitan. Ayun, oh, pusit, pusit. Pusit ka dyan. Dami. Nagpupugsit-pugsitan sila, oh. Oh, laking barako. Oh, laking barako. Laking barako. Tapos sa ilalim, dami. Namumuti-puti. Yan, oh. Dami yan. Isang kulinada.
Ano, may isda tsaka may pusit. Yan na, paspasa na sila. Ayun na, dami na. Oh. Oh, dami, dami. Oh, oh, oh. May tuyok-tuyok pa. Eh, Allah, dami. Oh, Allah. Allah. Ayan, ito.
Mga idol, barako.
Dami yung kapal. Oh, Allah, ito, ito.
Bako.
Kandarapa yung mga ano, barako saka ano, pusit. Eh, pusitan mo pa. Wala na, lumubog na yung ano. Hindi na makita yung isda. Yeah. Ano? Oh, sige. Sige na, dami, talon-talon. Yan, pugsit-pugsit mo. Ah, talon. Pugsit pa. Ah. Sisiw. Oh. Sisiw pa.
Sige, bay. Panamay. Yun, dami mga idol.
Ah, ito,
Ano, kalating tonelada.
yun.
Brasa ba?
Yun mga idol. Diwata, diwata ba yan?
Eh, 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 eh. Lagi ariya.
Hagbong ba?
Brasa ba? Ah, nga na boy.
Ha? Ah.
Ano sila kaya?
Oh, sige.
Galunggong tsaka barako mga idol.
Okay.
Saya ba.
Kailangan natin ang pagsalok mga idol.
Salok, salok.
Lawang lang na. Ay, babaw lang.
Yo, babaw.
Oh, sige, sige. Ay, dala pa dala pa ko.
Sige, papara na.
Hindi naman yan, yo. Ayan, maganda yun.
Ano yan na, pinuno na. Uno, dos. Uno, dos. Okay.
Ay, pukitik, kaya ba? Ito, ba? Kulit ba ka ng kuwan?
Eh, iwaya ni mo.
Ah, nalapot yung mga isda. Pangalawang sibot, pangalawa.
Ito ba kanang ano ba dunggan ba kana?
Ya, bunggal.
Yun, oh. Pangalawang sibot, 200 kilos.
Ano ba? Ano ba?
Pagka-video gid mo.
Ulo ah, ulo.
Bang! Tagulgol. Ayan, pangatlo na yan. Pangatlong salok na yan. Kumikisi-kisi na yung mga galunggong. Sa sobrang dami. Oh, yan oh. Binuhos na. Yan, buhos mo. Ah, dami. Thank you Lord sa grasya. Oh, ang dami oh. Yung barako tsaka ano, nagkantrapa na. Pipilian yan, itatabi yung barako tsaka yung galunggong. Hanyag, hanyag. Ang dami oh. Ito, pang-apat ata to. Pang-apat na sibot na. Wow! Tulinada! Tulinada! Umuulan sa sobrang dami ng grasya. Ayan, panlima. Panlima, pang-apat. Dami pa rin, no? Abot pa rin ng mga ano yan, 40 kilos sa bawat ano, bawat isang sibot. Yun, oh. Dangog pala, dangog. Dami, puno-puno. Pang-anim. Dangog daw, madangog, madangog. Ah, jagjag. Napupuno ng himbis ang ating katawan. Mga kaliskis, oh. Ayan, mga kaliskis niya. Oh, talon-talon, pili-pili, pili-pili. Ayan na, tapos na. Oh, ay, glayatloy. Yan, oh. Parang uod. Parang uod sa sobrang dami. Oh, uod yan, uod. Yan, oh. Kalahating ano, tingin ko nasa ano to, mga 200 kilos mahigit. Oh. Ang dami, oh. Parang uod na nagsitalunan. Kinakambon na. Pauwi na tayo ng isla. Ito yung huli natin, no? Mga pusit, dami. Tapos doon tayo uwi. Yan, Isla Canipo. Yan, dyan tayo uwi mamaya. Kambod, kambod.
Request na back up daw. Request na back up. Wala natin, gana rin ang buhati. Basta lungkot lang. Dito, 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 dito. Tama na dos ha. Okay, uno, dos. Hey. Ay, ayaw, ayaw bulong pa rito, pababaw ba? Aron, dungan na ka. Okay. Uno, dos.
Rang! Ayan, umandar na po. At uwi na tayo ng isla. Doon po tayo magkita-kita sa isla. Isla ng Isla Noah. Imo, ako, imo, ako, imo, ako, imo, ako.
Wala tikas na mahina na.
<coughs>
Mahina, way tikas.
Puli-puli. Oh. Slow down na, slow down.
Babaw lang yung mga idol. Mga 300 feet.
Kato. Titi na hawa karon. Lah, hotdog na lang tara, hotdog. Oh.
Uy, wala.
<laughs>
Bisa.
Aray.
Angay.
Yes, kayaman, oh, si Kayaman.
Wala ko.
Subok si Kayaman. Ano? Yun oh, imo ako. Kana, sige. Bira. I surrender. No retreat.
Don't to surrender ni.
Na, ibang kape.
Imo magyabo ang kape.
Full stories naman ang SD card bird.
Ha?
Full stories na.
Sarap puno na.
<laughs> Oh, tingog nas.
Wala.
<laughs> Ako isa. Yan, father and son. Pareho pangalan, Money, Money. Money, Money.
Mani gamay mani dako. Di ba yan ha?
Ang pa yung angkla.
Dua dua na kakuan mani. Mani patrol.
Sud pa ni sud.
Yun, ang angkla natin.
Wala gilingaw rin Manny Pacquiao.
Cute lang pala. Gamay din na kaysa sa usa, no?
Oh, gamay ni.
Hey, no, Manny Pacman. Manny Patrol.
Maliit lang pala yung angkla.
Kita bang itig?
<laughs> Kaya.
Wala.
Ya.
Hey, dugay pa kay human. Manny.
Manny Pacquiao.
Oh.
<laughs>
Kapag ko sa
Manny Pacquiao ah. Manny Patrol.
interview sa Pini Patrol ba? Ah, wala kaya trago.
Kalit lang kahilis.
Gipulihan man naman si kuan noon.
Ayan, uwi na tayo sa ating baryo.
Dito sa babaw.
Ayan yung service natin sa hulihan. Hindi tayo makadeliver ngayon ng koron dahil maano, kunti lang yung huli. Doon lang yan sa isla. Ito na yung pusit.
Ricardo rin karing sinsay.
Ang calamares, pili kayo dyan.
Ay tanaw nito sa doong.
Anong gusto niyong luto?
Oh, gani.
Ayan, calamares oh.
Di ba?
Sarap yan.
Siyempre magdali maka.
Oh, di ba? Dali gani.
Calamares.
Diha.
Sarap ito.
Diha may sigurado.
Ito pa oh, dami pa oh.
Di pa, marami pa rito mga idol.
Oh, yun oh.
Yun, calamares.
Pili pa kami mga idol.
Yun na, sarap ito. Nakarating na tayo ng Isla Noa. Ito ang Isla Noa, Sitio Kanipo. Ang gandang view dito sa ano, sa rooftop. Tangkaw tayo sa dulo. Ting ting na. Ting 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 na, ting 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 ting. Ha? Domingo ron?
Linggo ron, linggo.
Abot lang. Anong araw ngayon? Tingnan natin sa relo. Sabado, Sabado. Baba yung service dahil kukuha ng tray. Area! Pugungan mo.
Baluasan tani yung tubod kayo eh.
Pugungan mo.
Pak.
Papatin meron papatin.
Bubuwarin yan, Chris. Bubuwarin.
Ay, wala.
Bubuwarin yan, bubuwarin.
Tol, meron papatin meron.
Oh, ano tulingan oh.
Ay, tulingan, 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 tulingan.
Tulingan yung puti.
Tulingan, tulingan, tulingan.
Daghan pa doon na.
Ay sobra ano, dadaingin, tapos yung marami naghihingi ng pangulam. Ayan, nanghihingi ng pangulam.
Asa man mo palit ka? Pila kilo?
Ka-friends, hindi ka nagsama.
Oh, yun na, yun na.
Bukas na, bukas. Na, luto na yung ano, galunggong, ayun no. Pinutos ng ano, dahon ng mangga. Tapos ito yung pusit adobo. Yun, masarap. Kain po, kain, kain, kain.